Hello mga mami! So, ayan ang aming ulam for today. Oh. Yan. Hab halabos na ansuhos, guys. So, ayan, kumakain ba kayo nito, guys? Ano bang isdang ito sa inyo? So, guys, ang nilagay lang dito ay suka, mantika, syempre asin, betchin. Yan, masarap na yan para sa amin. Tapos patutuyuin lang natin ng konti para mas masarap yung magmamantika ba. Pero pa- pwede kayo maglagay, guys, ng mga spices sa paminta, yung mga chili powder, pwede din yung garlic. So kasi kami, hindi kami mahilig sa mga spices, kaya plain lang yung luto namin. Eh, ito'y okay na okay na sa amin. Sapat na sapat na, guys. Pero sabi nila mas masarap nga daw may spices, syempre. Nasa panlasa naman natin yung guys. Eh, talagang hindi kami mahilig sa spices. So, ayan lang guys. Yan, alam niyo ba, napakasarap nitong luto ng ganito, guys. Try niyo na. So, ayan guys, kain na tayo. Bye!